Una, yung People's Initiative, yung charter change nila, hindi nagtagumpay. Di ba? May mga sumunod pa yung impeachment, hindi rin nagtagumpay. O nga, pinag-initan si Chiz Escudero dahil hindi tinulak ni Chiz Escudero yan. Ngayon naman, ito yung plan C. Ano yun? Eh talagang kasuhan siya at matanggal at hindi na makatakbo. Kasi pag ikaw nakasuhan at nakonvict dyan, di ka na pwede. As a public servant, di ka na pwede. Ganun ang gagawin dyan. Yan yung sinasabi ni Imee. O, nakikita na natin. Yung SALN na yan. Ang dali-daling mag-imbento. Di ba? Ang dali-dali hong gumawa ng mga imbento na data dyan. Eh kung hawak mo yung pinuno dyan. Hindi, isipin nyo bakit pinilit si Remulla dyan. Eh alam naman natin si Remulla, ang karakas niyan. Di ba panahon pa lang ni Bantag, panahon pa lang ni Teves, alam na natin karakas niyan. Makikita mo na talaga na kung basta kalaban, kaya niyang diin, kaya niyang idiin. In all kind of hocus-pocus, gagawin niya para maidiin. Ako, sangayon ako this time kay Imee. Doon sa sinabi niyang plan C, na ipakukulong itong si VP Sara Duterte, yan talaga ang plan C.